Itong mga nangakaraang araw ay marami po tayong napapanood na mga accomplishments ng ating pong pamahalaan under our dear President Ferdinand Marcos Junior Katulad po ng mga pabahay, di ho ba? <coughs> Excuse me, kanina lamang napanood ko na uh, yun po, uh, yung pabahayan dyan sa ano, sa may Cavite, no? Uh, ang kaganda po <laughs> ng, ba, ng mga units, ano po. Alam ko meron pong ano eh, meron po siyang uh, si P B B M ay meron pong ano, meron siyang vision or goal na maka six thousand, uh, six million units ng pabahay. Eh, dati, dati pa, mahigit ng one million eh, ang napapagawa niya. Di ba? At, at natutuwa po yung mga nabibigyan ng ganyang uh, units para maging kanilang tirahan sa halip na sa squatter. Ano po, ayan. So, yung mga pabahay, nakakatuwa, ang ganda. Tapos po, yung, dong, yung pong farm to market roads, di ba? Uh, ang kanyang, ang kanyang target ay maka hundred, hundred plus thousand kilometers na farm to market road at uh, mahigit ng fifty percent, fifty-one percent na ang nagagawa. Uh, wala pa siyang two years, ano po. So, siguro eh, pagka nakatapos siya ng two years, eh, ano na, tapos na lahat yan. Ano po yung farm to market? Why? Bakit, bakit kailangan ba talaga yung farm to market? Of course. Kasi po, ay ang mga magsasaka po natin, lalo na sa medyo uh, probinsya, sa mga ano po, liblib na pook, na kung saan sila po ay nagtatanim, mga gulay, mga prutas, mga grains, et cetera, eh, nadadala na nila ngayon madali doon sa market, no po? At hindi na po sila nahihirapan. Yun, napanood ko na isang beses yan, yung, yung si mamang magsasaka, no? Tuwan-tuwa siya, na hindi na sila mahihirapan sa kanilang pag-market, uh, pagdadala sa market ng kanilang produkto. Siyempre, para po sa atin ng mga consumers, sigurado yan, mas mamumura po yung pagkain pagka ganyan. Di ho ba? Yun. Tapos, ang mababa pong inflation, no? Mababa yung inflation natin ngayon. Nasa three percent na lang, na lang daw. Yan. At saka, of course, yung pong mataas na employment, no? Ibig sabihin, marami po yung may trabaho. Konti na lang yung walang trabaho. Kaya, ayan, edi maluwag ang pamumuhay. And then, yun nga po, ay billion-billion <laughs> amount ng droga na sakote ng, ng ating pamahalaan. At I'm sure na yan lang po ang mga ilan sa mga nagagawa ng ating pong uh, Administrasyong Marcos. No po? Alam po ninyo, Dapat po talaga ipagpasalamat po natin ang mga accomplishments na yan. Ano po? Uh, yun po yung dapat natin ipagpasalamat bilang mga mamamayan na ating bansang Pilipinas. Eh, may gusto po akong i-share sa inyo ng nineteen sixties, nineteen ninety-six. <laughs> Bata-bata pa akong noon. Alam nyo, uh, sa pakikinig ko sa Lord, uh, sabi niya sa akin, alam mo anak, sabi niya ganon, during your sunset years, you will see the prosperity of the Philippines. Ayun. Eh, that time, kung ako ay, ako nineteen ninety-six yun, eh di thirty, thirty-three years old lang ako. Tama ba? <laughs> Anyway, basta bata pa ako noon. Eh ngayon, eh ngayon po, talaga approaching na po ako talaga sa sunset. Palubog na po yung araw ko. Ah, malapit na akong humarap sa Lord, di ho ba? Kasi seventy na po akong lagpas eh. Ngayon po, eh ano, um, yung nakikita ko na po yung ano, yung sinasabi ng Lord na you will see the prosperity of the Philippines during your sunset years. Kasi ngayon po nakikita ko na yung mga nagtataas ang building, ah, ang gaganda na po ng, maganda na po talaga ang Pilipinas. Though hindi pa po masyado tayo nakakabangon, pero totoo yung sinasabi ni, ni, ni President Ferdinand Marcos Junior during the campaign. Sabi niya, ah, babangon muli. Kasi nga nadapa ang Pilipinas eh, di ho ba? Nadapa pagkaraan na mawala yung kanyang father, no? Katakot-takot na hirap ang nangyari po sa ba- bansang Pilipinas. Aba, noong panahon ni Cory, eh, kung mag-brown out ay uh, <laughs> summer na summer yun, napakainit. Tapos naku po, buong magdamag, brown out araw-araw. Sobrang hirap po. <laughs> Eh, kasi nga sabi ni, ni Marcos that time, pinakiusap niya talaga kay Cory na buksan, buksan ang Bataan Nuclear Power Plant. Kasi kung yun po yung pangsagot sa ating pong, sa ating pong pangailangan ng enerhiya, no? Pero hindi siya pinagbigyan. Siyempre, political, ano, <laughs> kalaban sa politika, ano po, ah, yun. Um, kaya ano, ano nangyari? Bumagsak nga naman economy natin. Kaya ho, tapos ngayon, yung mga ano natin, mga government ano, government na corporations, binenta ng mga ano nito, mga nagdaang administrasyon. I think uh, sa panahon ni, ni Cory ay pinaghiwa-hiwalay ang National Power Corporation. Alam niyo ba, ng National Power Corporation that time, no, I was in uh, Sa insurance, ano, business, alam nyo, number one ang National Power Corporation sa, sa ano, top corporations in the Philippines. At ano yon? Uh, government yon, ano po? At uh, ang mura ng kuryente noon sa two hundred na kilowatt hours, aba, magkano lang babayaran mo? one hundred plus lang. Ngayon, libo-libo. <laughs> Di ba? So, uh, bumagsak talaga. Pero ngayon po, sa biyaya ng Panginoon, tayo po ay bumabangon, babangon muli. At yan po yung sinasabi ng Lord din na ano, na sa inilagay niya sa puso ni, ni President Ferdinand Marcos Junior yung, yung kanyang plano na ang Pilipinas ay maging mapayapa at maging maunlad. Ayan po. Kaya nilalagay niya yan sa, sa puso ni, ni President uh, B B M na talagang yun din po yun nasa puso ng kanyang father na si, ano, si Ferdinand E. Marcos. Yan po. Kaya po, pero siyempre meron po tayo ano, eh, mga, mga kalaban ng ating, ating uh, presidente, di ba? Pero patuloy natin siya ipanalangin. Kailangan na, na ating presidente ang ating suporta bilang mga manan, mamamayan na ipanalangin natin siya, ipanalangin natin siya para matupad yung sinasabi ng Lord. Kasi gusto ng Lord na ipanalangin natin ating mga tagapamuno para ang ating pong bansa ay maging um, maunlad, mapayapa, at mamuhay tayo na may kabanalan at kapayapaan. No po? So yun ang ating pong uh, nais na, na ipanalangin dahil yun po yung pinapapanalangin ng Lord sa atin. So gusto niyo po ba ng ating bansa ay maging ano, maging maunlad, mapayapa? Lahat po tayo gusto natin yan. Kaya makiisa po tayo sa ating presidente, ano, makipag, makipagtulungan tayo, tayo ng mga mamamayan. Tayo po ay ano, manalangin para sa kanya. Okay po ba yun? So, yun po. Uh, praise the Lord dahil nakikita po natin unti-unti ang muling pagbangon ng ating bansa. Di ba? Purihin ng Lord. Ah, sabi nga po niya sa ano po, sa Jeremiah twenty-nine eleven, sabi niya nga na, "For I know the plans I have for you, plans for welfare and not for evil, to give you a future and a hope." So, meron po tayong ganyan. Ano po, mula po sa Panginoong Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ayan po. So, ito po si Lola Madam na nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.